Nagluto nga ho pala ako ng sopas din nga ho pala sa boarding house at meron nga ho palang pupuntang bisita na dati ko nga ho palang katrabaho at mga katrabaho. Paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho, bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house, ay bumili na nga ho pala ako na rin mga pansahog din sa sopas. Bumili nga ho pala ako ng karneng manok at mga gulay, ari nga ho palang repolyo, carrots, sibuyas, bawang at chicken cubes. Sopas naman nga ho pala ngayon mga kalinggit ang aking lulutuin dahil nung mga nakaraang araw puro naman ho pansit ang aking niluto. Tamang-tama naman ho yung pagluluto ko ng sopas dahil maulan ngayon. Ang lulutuin nga ho pala sana namin mga kalinggit ay spaghetti dahil meron nga ho palang sponsor na magbibigay sa akin ng pasta. Dahil umulan nga ho pala, ang naisip na lang ho namin lutuin ay sopas dahil masarap naman hong humigop ng mainit-init na sabaw lalo na kapag maulan. Pagkarating ko naman nga ho pala din sa boarding house ay ginayat ko na nga ho pala yung mga gulay. Ari nga ho palang repolyo, carrots, nag-get din nga ho pala ko dyan ng sibuyas, bawang. Pagkatapos nga ho pala, sinunod ko naman ho aring hotdog. Ari nga ho palang hotdog nari ay dini ko lang ho binili sa kalapit ng aming boarding house na tindahan. At doon ko na nga rin ho pala binili yung pasta, gatas at patis. Pagkatapos ko nga ho pala magayat yung mga sangkap, nagisa na nga ho pala ko dyan ng bawang, sibuyas, at nilagay ko na nga ho pala aring karneng manok. Naglagay na nga rin ho pala ko dyan ng mga pampalasa ng patis, umami, paminta. Tapos na magisa-gisa na nga ho pala yung karni, nilagay ko na nga ho pala rin pasta ng sopas. Tapos halu-haluin lang ho natin. Nung medyo magisa-gisa na nga ho pala, naglagay na nga ho pala ko dyan ng tubig. Yun nga ho pala ay pinakuluan ko na para ho mabilis kumulo yung ating sabaw. Dahil kulang pa nga ho pala mga kalinggit yung ating sabaw, ay magdadagdag nga ho pala ko dyan ng tubig na hindi na nga ho pala pinakuluan. Mag-a-add din nga ho pala ko dyan ng pampalasa, ari nga ho pala chicken cubes, at maglalagay din nga ho pala ko dyan ng kaunting patis dahil medyo matabang nga ho pala yung lasa. Kapag nga ho pala nakulo ng mga kalinggit at medyo malambot na nga ho pala yung pasta, ilalagay na ho natin aring carrots at hotdog. Kapag nga ho pala medyo malambot na yung pasta, isusunod naman ho natin ilagay aring repolyo at maglalagay din nga ho pala ko dyan ng kaunting margarine. Pag nga ho pala nakulo na, ilalagay na ho natin aring gatas, tapos halu-haluin lang ho natin. Makalipas ang ilang minuto, arin na nga ho luto na yung ating sopas. Hindi na nga ho pala ako nag-invite mga kalinggit ng mga katrabaho ko at kakaunti naman ho yung aking niluto. Maya-maya naman ho ay dumating na nga rin ho pala si Cherry na dati ko nga ho palang ka-boardmate at may dala nga ho palang apat na box na pizza. Hati nga ho pala sila ni Berba. At meron din nga ho pala nag-sponsor sa akin ng Coke na si Ronel. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!